Muli po, ang ating panibagong pagbubukas ng ating mass indoctrination. Ito naman po ay pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Jesucristo na uumpisahan po natin ulit ang panibagong session natin sa March 3, 2025.
Inihatid lang sila? Hindi ko alam.
Kung loloobin po ng Panginoon, yan po ay araw ng Lunes, alas 7 po ng gabi, Philippine Standard Time. Loobin po ng Diyos na sana ay mapaunlakan po ninyo kami. Ang pag-aaralan po natin dito ay yung mga aral, doktrina ng ating Panginoong Jesucristo, paano ba tayong susunod sa Kanya. Sa March 3, 2025, araw po ng Lunes, 7 p.m. Sana po mapaunlakan po ninyo kami sa isang maliit na paraan.